Hello everyone. Meron lang akong isi-share sa inyo, no, na ginawa ko. Kasi pagka nasa abroad ka, ay wala tayong lupa rito, no? So, ang halos na ginagamit natin ay paso para makatipid ng konti at mapaglibangan na rin. Tulad nito, ito ay onion leaves, no? Naka-harvest na ako niyan eh. Kaya lang nakalimutan kong diligan, <laughs> kaya natuyo. Ito namang isa, ito ay lemongrass. Yung tanglad, no? So kung napapansin nyo, hindi ako nakapag-harvest dito eh. O one time lang yata. Pero natuyo kaagad siya. One thing na kaya hindi gaanong maganda yung lupa, yan o, dry na dry na siya. Hindi ko nadiligan ito eh. Pero meron akong naisip na isang technique. Kasi ito, nung nabili ko to sa supermarket, pinutol ko lang at diretso kong tinanim. Dito, ano, bunutin ko nga. Makapit ah. So, diniretso kong tanim. Ayan. Ayan, no. Diba? So, hindi siya nag-grow talaga. Oh, imbis na tutubo siya, ay namatay siya. Kahit dinidiligan na natin. Ko pala, hindi natin. Ako lang nagdidilig. Ngayon, ang ginawa ko para siguradong tutubo ito at makakapag-harvest tayo para sa ating pag nagluluto tayo ng tinolang manok, ganyan. Maganda kasi may tanglad eh. Di ba? Ang ginawa ko ay ito. Ayan. Nung nakabili ako ng stem nitong tanglad, lahat kasi binibili rito eh, di ba? Wala naman tayong mapagtaniman maliban dun sa mga narerentahang mga bahay o flat na may mga bakuran, yun, pwede yun. Makapagtanim ka sa labas. Dito kasi maselan sila eh, maselan. Pag nakita nila, what is that? Esada. Like, mga ganun mga tanong yan. Ano yan? Ano yan? Hindi nila alam eh. Kala nila kung ano na. So, ang ginawa ko, naglagay ako ng tubig dito, no? Ito. Sa isang soft drinks ito eh. Soft drinks bottle. Nilagyan ko ng tubig at binabad ko. Ayan, oh. Yun, nagkaugat na siya.
Wow!
So, ibig sabihin, dito ay tutubo siya, no? Pagka nilagay ko na rito, itatanim natin dito yan. Tatanim ko pala. Hindi ko na kayo isama sa pagtanim. Sabi ko natin eh. So, ito yun, ano? So, titingnan natin ito kung uubra ba. Ito, tatapon ko na ito eh.
Dahil natuyo na siya. So ganun pala ang technique. Kasi ito pa lang, tubig pa lang yan, oh. Tumubo na, nagkaroon na siya ng dahon. Pwede na bang pang tinola to? <laughs> Patubuin pa natin, ano, paramihin pa natin ng konti ang kanyang dahon. Kaya yan ang gagawin ko. Tingnan natin, ano. Ayan, minagic ko. Nandiyan na kaagad, oh. Nakabaon na siya. O, nakatanim na. May dahon na. Bukas nito pa, makapagtinola na ako nito. <laughs> Ayan. So, abangan natin ito, no, mga ilang araw siguro ay titingnan natin kung tutubo talaga. Pero sa palagay ko naman ay tutubo. Diba? Malaking katipiran din kahit papaano. Kaysa bibili ka pa uli. Kasi yung binili mo, pwede mo pala itanim. So, para-paraan na lang ito. Ayan o, konting sharing lang sa mga nasa ibang bansa dyan na walang lupa o walang bakuran, pwede sa paso. Ayan, subukan natin, ano, makakatulong sa atin ito. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta sa aking channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.